Tara at pag-usapan natin ang palaging paghatid sundo ni Pau kay Kimmy sa pag-alala na baka magkasakit muli ito. Pati si Direk ay boto kay Pau kung paano alagaan si Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang pangyayaring ito ay kahapon lang naganap at makikita sa litrato na si Pau ay masaya at palagi pag nasusundo at naaalagaan si Kimmy. Iniiwasan nga ni Pau na magkasakit ito sapagkat sobrang nag-aalala siya na baka muling madala sa ospital. Kaya naman palagi niyang pinapaalala na magpahinga at uminom ng mga vitamins. Ang ganitong pag-alala kay Kimmy ay deserve niya at minsan talaga ay nalilimutan na kapag wala nang nagpapaalala sa sobrang busy sa trabaho. Napa-comments nga ang fans, sabi ni Brave Beauty, the chemistry is just genuine and real. No wonder kahit mga senior citizen ay kinikilig pag makita kayong dalawang magkasama. Ang papa ko ay magwa-wonder siya ng why moms keep giggling or smiling when she's on her phone watching your videos. The best couple ever, Pau ever, True Gender, forever. We love you so much, KimPau. Always kaming bibili ng halo-halo sa Chowking dahil sa inyong dalawa. Sabi naman ni Francie Balmoria, wow, sobrang gandang tingnan ng KimPau together. Ang cute, nakakakilig nilang tingnan at sobrang bagay talaga sa isa't isa. Sarap nilang tingnang magkasama at ganun din kasarap na summer ang Chowking ng halo-halo. Sabi naman ni Mila ni Ruway, ang cute ng magjowa, Chinita Princess at Paulo Avelino. Continue loving each other. Happy talaga pag magkasama at blooming ang isa't isa. Sabi naman ni Michay, happiness looks good on your Pau and Kim. Continue to be each other back. Love, love you. Alagaan mo si Kimmy Pau. Huwag kang masyad, huwag kang mawawala sa tabi niya para hindi siya dapuan ng sakit. Kaya ngayon lang naman ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.